Ang mga blender, Lodi, kung minsan pinabubuksan ng uh, nagpapagawa dahil akala niya ay sira. Ayan. Yun. Nakikita ko sa kanyang motor ay okay naman. Ayan o. Freewheeling naman siyang umiikot. Pero pagka isinaksak mo, ayan o, ay wala. Ayan. Kahit daw ilagay niya yung kanyang pitchel ay hindi rin umaandar. So, ang problema niyan, Lodi, baka maaring nasa pitchel yung problema niya. Yung nilalak dito para makawit niya yung ito. Mayroon kasing switch dyan. Kung nakikita nyo dito, may switch yan. Bumababa yan para maitulak niya yung micro switch. Yun nandito. Kung halimbawa, titignan natin dito, ayan o. Kahit gamitin natin yung kanyang pulse, pagka pinaikot-ikot natin yan, o ginalaw-galaw natin, dapat umiikot na yan eh, kung andyan yung pitchel niya. Pero ngayon, i-auto natin. Ayan. Tapos, tutulakan natin yung sinasabi ko kaninang switch. I-lock muna natin to. Ayan o. Nakalock na siya. Then, i-crush natin. Okay. Dito na lang muna. Ayan o. Ngayon, i-auto natin siya. Ayan. Umaandar ngayon yan. Naka-timer yan. Pero sabi ng owner, kahit nakalagay daw yung pitchel ay hindi umiikot. Kasi nga siguro, yung kanilang pitchel ay naharos yung tenga nun. Ayan, may tenga kasi dito yan. Ayan o. Na tumatama dito para maibaba niya tong switch na to. Ayan o. Ayun. Kung mapapansin nyo ay nagkaka-power siya. Ayan o. Pagka tinulakan natin to. Yung buong system niya ay nagkaka-power. Kaya yun lamang, Lodi, wala na may ibang problema dito. Uh, yun lang siguro yung kanyang pitchel. Kailangan ma-check yun, madala niya para makita natin kung nabungi yung tenga nun na lumalapat dito. Ayan o. Okay. Yun. Ayan o. Okay. So, wala siyang problema. Sa lahat ng mga blender, ganun, Lodi. Pagka ayaw umandar, pero kung natulakan nyo to at ayaw pa rin umandar, ayan. Ito yung unang test na ginagawa bago binubuksan yan eh. Okay. Ayan. Pagka tinulak nyo ganyan at ayaw pa rin umandar, kahit gumawa na kayo dito ng pagpihit o pagpindot, ay ayaw pa rin, baka ang problema naman ay nasa loob. Pero kung dito pa lang ay umandar na, so walang problema sa loob. Dito lang. Sa may pitchel lang. Okay?